Ha? Oo. Hindi naman masyado eh. Ganda rin naman ng kape. Na lang. Welcome back to my channel. Happy New Year! So right now, habang binavlog ko to, it's January 2, 2024. I guess the most exciting year for me. 2023, madaming nangyari. January 3 kami nag-decide na mag-open kasi today gagawin yung CR ng customers. Pinapapalitan namin ng tiles, mas magandang CR para mas mahiya yung mga customer na hindi mag-flush. <laughs> Ayan. So bago lahat yung toilet, shout out sa kapatid ko na nag-sponsor. Ayan yung mga gagawin namin today at magre-rearrange kami sa store. Marami kaming gagawin. As I've said earlier, sobrang exciting tong 2024. I'm not sure bakit. Madami akong problema pa din. Maraming dapat asikasuhin, maraming dapat ayusin, maraming dapat bayaran. Okay, pero for some reasons, sobrang na-excite ako. Hindi ko maintindihan. Actually noon, naiyak talaga ako kasi nga sabi ko, oh my God, ang tanda ko na, another year na naman. Yung parang hindi ko alam kung ito yung sinasabi nilang midlife crisis. Marami pa rin akong goals na hindi ko nakukuha. Especially itong sa YouTube ko. Gusto ko talaga tong mag-grow yung social media ko. Pero ang daming nangyari sa life ko. Ang daming events na pagbabalikan ko. Sobrang nakakalungkot, nakaka-disappoint. Sa dami din na nangyari ng 2023, I got to travel. Parang, tapos ngayon, meron akong loan na malaki na matatapos na. So, I can start already. I can start paying naman yung mga utang ko sa business, from people, yung mga tao. So, konti na lang sila. Kaya na-excite ako. Pero, for some reasons, hindi ko alam bakit, parang itong moment naman na to in my life, parang ibinalik naman ako ni Lord sa, yung hindi ko alam eh. Di ba pag Christmas, parang meron kang naaamoy na simoy na pang Christmas lang. So ngayon naman, meron akong naaamoy na simoy. Hindi ko alam kung nagigets nyo ako ha. Kaya ako to binavlog kasi gusto ko ding ma-document ko tong kaganapan na to. Kasi I don't know what's in store for me this year. Hindi rin ako sigurado. Pero what I'm sure about is that I'm excited. Pero there's something that I am really excited about. Yung ano, halimbawa, yung transition ko from being a student to working. Sobrang excited ako nun kasi sabi ko, finally makakapagtrabaho na ako.
And magkakapera na ako, mga ganun. So, nung yun, nandito ako sa stage na to ng life ko na ganun, yung excitement ko. So anyway, balik na tayo sa bakbakan. Bakbakan na ulit. Kaya guys, ito. Okay, so I'm already working. Actually, January, hindi ako nagbakasyon. So, teka, papakita ko sa inyo to. Tapos, nag-send na rin ako ng proposal ko dun sa documentation service namin, sa digital marketing, sa mga NGOs that I am partnering with. I am hopeful. Or this coming year may not be the best for everyone. Pero naniniwala ako it's also a decision that we can make. So this year, sabi ko talaga, I have decided na this year will be the start of my best years to come. Hindi pa naman huli ang lahat eh, di ba, sa ating lahat. Ito naman guys is my calendar. Ito yung details ng vision ko, vision board. Ito yung mga holidays para mase-celebrate namin dito sa restaurant. Ito naman yung aking calendar at saka may mga schedules na siya. So, meron na kasi akong mga schedules na sure na, na non-negotiable na for the first quarter of this year. So, there you go guys. Ayun na. So, as you can see, hindi pa ako naliligo. <laughs> Alam kong tutulong ako dun sa paglilinis. So, nag-meeting na rin kami. Hindi ko lang na-document kanina. Sayang. Nag-meeting kami. Yung direction namin for the first year, yung mga bagong idadagdag sa menu. So guys, please share, like, comment. At kung may mga gusto kayo makita dito sa vlog ko, like yung business, gusto nyo malaman yung operations, kung comment naman kayo dyan para gagawin ko. So, para sa inyong kaalaman, I have a restaurant, I have a digital marketing business, I am a consultant, okay? And I own a, anong tawag dito? A non-government organization. I have a foundation. And yun. So, kung ano yung gusto nyo makita sa mga yon, comment down below para gagawin ko yung vlog. Thank you guys for watching. Bye!
Hindi siya nawawala, nandun lang sa Kapal? Ha? Oo. Hindi naman masyado eh. Madali lang naman. Ganon. Yan ba yung nandyan? Don't forget yung nakaharap dito sa kanila ha. Na ano? Ha? Dalawa lang yan? Yung isa, ganun, dito na lang natin ikabitan.